Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikadalawampu at apat na araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Martes, maalinsangang kalagay ng panahon ng iiral sa malaking bahagi ng bansa habang patuloy ang paghina ng Southwest Monsoon o Habagat. Ito naman ang sinabi sa pinahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA. Sinabi ng PAGASA ng easterlies o mainit na hangin mula naman sa Pacific Ocean ang kasalukuyang dominant weather system sa ating bansa. Ang Southwest Monsoon ay patuloy umano ang paghina at ang hangin mula naman sa silangan o mula sa karagatan ng Pasipiko ang kasalukuyang nakakaapekto sa silangang bahagi ng ating bansa. Idinagdag pa ng PAGASA na hindi nila inaasahan na magkakaroon ng low pressure area o bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Mas mainit daw na panahon ang asahan sa ngayon kumpara naman kahapon. Sinabi rin ng PAGASA na magkaroon man ng isolated rain shower, dala ito ng mga thunderstorms na pwedeng asahan sa hapon o gabi. Samantala, tatlong mga dams naman sa Luzon ang patuloy pa rin pagpapalabas ng mga tubig dahil ang level ng reservoir ay patuloy ang pagtaas harap naman ng mga pag-ulan na naranasan sa malaking bahagi ng bansa noong nakaraang mga linggo. Ang Ambuklao Dam sa Benguet ay bukas pa rin ang kanilang mga gates para hindi umapaw. Ang Binga Dam sa Benguet nagpapawala na ng tubig simula pa noong araw ng linggo. Maging ang Magat Dam sa Isabela, bukas din ang uh, kanilang mga gates para magpaawas ng tubig bago pa ito tuluyang sumobra. Samantala, ang water level ng Angat Dam tumaas ang zero point two five meters matapos namang umabot na sa one hundred ninety-five point five meters ang water level nito. Pero mababa pa rin daw ito sa normal high water level na two hundred ten meters. Ang Angat Dam ang nagsusupply ng mahigit sa ninety percent ng tubig sa Metro Manila at nagbibigay ng irrigation needs sa may twenty-five thousand hektare ng mga lupaing sakahan sa lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Samantalang Ipo Dam sa lalawigan ng Bulacan ay maaabot na ang kanyang normal high water level. Ganon din ang La Mesa Dam sa Quezon City, San Roque Dam sa Pangasinan at ang Caliraya Dam sa Laguna. Samantala, pinasimulan naman ng pamahalaan ang pagpapatupad ng thirty-nine point two million dollars o two point one billion pesos na project na magbibigay umano ng kakayahan sa may two hundred fifty thousand na mga magsasaka sa buong bansa na makagalaw sa kabila ng climate crisis at mabawasan ang masamang epekto sa kanilang food production systems. Ang Department of Agriculture, PAGASA at ang U N Food and Agriculture Organization kamakailan ay lumagda sa isang tripartite agreement para sa operasy- operationalization ng seven-year Climate Mitigation Project. Ang proyekto na tinawag na Adapting Agriculture to Climate Change ay gagawin sa may isandaang munisipalidad sa iba't ibang mga lalawigan sa limang rehiyon na layunin palakasin ang resilience ng mga magsasaka ayon sa Department of Agriculture. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ng A P A, Adapting Philippine Agriculture o ang A P A isang expansion ng pagpapalawak at intensification ng existing adaptation and mitigation initiative ng Department of Agriculture sa mga programa nila na naglalayong tulungan ng mga magsasakang vulnerable sa anumang maaaring pagbabago ng kalikasan.